Ito yung mga halaman ko, guys. Oh. Tingnan mo. Kumakapit na siya dito sa ginawa kong ano, kapitan niya. Tapos meron din ako dito malunggay. Ito din, may malunggay din ako dito. Ito. Tapos ito, mga kamatis. Yan. Ito naman, ito may ginagawa yung mga tao dito. Gumagawa sila ng bahay yata. Tapos dito naman, ito yung ano, gumawa dyan ng balag yung kapatid ko. Tapos itong part na to, lupa pa ng kapatid ko yan. Ito, banda. Yan. So, ayan lang. Ang ganda ng mga bulaklak ng halaman ko. Kulay white. <clears throat> Hi, Edible. Edible. Yun lang. Kaganapan dito, guys. Tapos itong part na itong lupa na to, nabili na yan. Kapitbahay namin yan. Dito sila Ate Joy. Sila yung nakabili niyan. Yan. Tatambakan na rin yan soon. Sino gumagawa sila doon? Yan. <clears throat> That's all.